Ay! Yun po! <laughs> Nasabdalaan na! <laughs> Pangina! Flashing <laughs> ko! Huwag! Salamat! Pag yan I bigyan ko AK. Yung baril. Ito ba? yung tukoy mo? <laughs> Hindi yung ano. <laughs> Tutawa si Cheng. <laughs> Kaso pa, mas kinuha ni eh. Rage. <laughs> ito yung <ito, ito>, <laughs> pinakamahal dun eh. Hindi, me... Hindi, kunin mo And, don, <laughs> don okay, na yan. Andun na kay Web eh. Tapos mo. lang, abang lang sa mga nag-rush. Ito ah, yun. Baka hindi na kayo umabot ha. Ah, Sard, bilis! Buong loob! Lagi tayo na ubusin Dashing. Clear your side. Clear your side. Okay. Dad, mo naman yung lalabas ng ako Wala lang time. Tanim. Sa wala na? Meron pa rin sente. up, one up sir, Madami kang barrel mo ako sa short. ang plant na. bomb has been planted. eh minus 90, no? uh, yung, naman. yung dong? Golden tip. Ah, mo. Damn, Boy, Eagle, actually, the 50, 50, 50. Oh. Saka na. Aye. Oh, church no, church no. Oh, okay. the right. Wait. Ito wow, ah, yun know, naman headshot na water gun yun Headshot yun isa Nandiyan, show yun yun Ito yun, yeah, nice May barrel try Salamat, try Sabi ng water gun Bata ako Eh, dito na, pumasok na short Shark, tulog, shark Nice Marami water. na, marami na Shotgun! Tusubi mo, Charles! Ay, tatlo pala! Mons, isang monster! Side, side, tsaka two monster. May kit tayo, may kit tayo. Ay, isa na, isa lang. may kit. May kit si Web. Si Web ba? Ayun no. kit! Sa water. Kit, sa water. May kit ako. Bantayan mo yung... May, nag ako, nag ako. Oo. Oh, nangyari? May carbine ako kay- Salamat Kev, salamat Ryan. Web nasa Ay, nasa short na si Web, short na si Web. Ingat Waters. Ayun oh. No? Nice. Isa. Yan. Pillar. May defuse kit ako. Tumakbo mo pa monster. Okay, kailangan mo pindutin. Ah, nasa kanto ng monster. Hey!